Kalagalag, tingnan natin nahuli niya sa lambat, ano. Mukhang nagkakagulo na dito. Dami. Dami na nahuli. Thanks God. Ayun, no? Huh?
Baka may, baka meron ka ha. Lubasabay naman ang kawan, alinang lang eh.
Dami, oh.
Ikaw.
May may dyan?
Naturo, naturo.
Diyan oh?
Grabe.
Ayos.
Diyan? Kawan?
Alinang.
Mm.
Alinang.
Dami, oh.
Ay, alangan ni. Mag-ingat-ingat ka dyan, ikaw ang unahon ka gaton.
Huh? Huh?
Atot ko kung buhaya na
Mga kuki, di may tadik pa.
Grabe.
lagi no mga video, mga picturean, viral ka mo lagi.
Kay napakauli ang buhaya.
May mata na ba ka na?
Wala na kani siya kamurmul nambel.
Singin.
Puno.
Ayun ka ba sa ano? Ano? Ikaw murag sabaw.
Nariyan din, dapat kita rin.
Oh, tampak siya pre anihaw.
Kanda may ring kanina.
Agad dilog kita ramayat inihaw.
Red. Talaga tirag tabang pagpala na ibunot mi ring kana kita mo rin.
Ala. Video ah. Para wala kita.
Malugod kita digyo. Yo, ada yung malugod ko na. Tara, kagit nang doon.
Ako ako. fifty fifty ran dyan. fifty fifty ran dyan.
Ayo tayo dalawang paras kwatro pa lang.
Dami.
Diyan hanggang sa dalam ng isda.
Puno. Huli mga kalagalag, oh. Sa isang uh, hulihan lang, tatlo. Ayun, huli na siya. Oh. May huli rin si Kapitan. Video naman tanan. Ayun, oh. Ayun, ayun na. Lumalaban, lumalaban. Lumalaban po, lumalaban.
Pakul din na ta.
Okay. Lumalaban, lumalaban. Tandaan. Yan na. Ayun, oh. Lumuti na. Uy. Aw, laki. Laki, oh. Laki. Dito mo naman. Hmm.
Sing laki ng binti ko.
Laki. Nagbolbol ang aking uh, bingwit. Hmm. Okay, another one. Another catch again.
Liit lang.
Gamay lang daw, gamay. Oy, pero ahas na. Hmm. Okay. Yan. Lumalaban. Lumalaban, lumalaban. Ayun, oh. Namuti, oh. Ayun, oh. Oh, ganda ng isda. Uy, kalaking isda. Ganda, oh. Ayos. Hmm. So, ito yung nahuli na po natin. Yan. Ganda ng isdang yan. Kulay puti.
Kunat dara lang.
Nakaisa na siya, nakaisa na siya. Ayun, no?
Ah!
Galing.
Talagang tatlo kabilog sa kilo. Thank God.
Praise God. Nakahuli naman ating uh, kasama. Ayun na. Ayun oh. Uy. Yes. Eto na mga kalagalag namin huli na pakol. Iniihaw na namin siya para ulam ng ngayong tanghali. Ang laki oh. Mm, pakol.